So, ito din ang isa sa pinakamagandang teknik, mga koys. Suka lang din ang pangtapat para hindi mabilis mapanis yung kanin. Hi mga koys, mga master, magandang araw sa ating lahat. Ang bidyong ito ay magsasaing nga pala ako. Nagtataka lang ako sa mga bigas ngayon, mga koys, mga master. Ang bilis talagang mapanis. Kinaumagahan, lumalagkit na. Di mo na talaga makain. Parang lugaw na namasa-masa. Ang mahal pa naman ng bigas, tapos hindi na makain. Sayang lang talaga. Itatapon na lang kasi hindi na makinabangan. Mapaisip ako minsan. Di kaya sa rice cooker ang dahilan kaya mabilis mapanis yung kanin? Parang hindi naman siguro. Pero pag laking probinsya ka, pag madaling mapanisan yung kaldero, pinapakuluan na may asin. Ganun ang teknik pag laking probinsya ka. At meron pang isang teknik para hindi madaling mapanisan ng bigas. Para kinaumagahan, pwede pang kainin. Nakikita ko lang din ito sa Facebook, mga koys, mga master. So, isi-share ko din to sa inyo kung paano gawin. Sundan nyo lang ako, mga koys, kung paano ang teknik. So, ito din ang isa sa pinakamagandang teknik, mga koys. Suka lang din ang pangtapat para hindi mabilis mapanis yung kanin. So, konti lang din yung ipapatak nyo, huwag nyong damihan. Para naman hindi mangasim-asim yung kanin natin. So, umpisahan na natin. Ilang patak lang, kahit mga tatlo, okay na yun. Yan, mga tatlong patak lang. At hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat!
Thank you for watching GeoRic'z TV. Don't forget to like, comment and share. Subscribe.